Hindi ko na nakakausap mga dati kong kaibigan. Naiisip mo rin ba na habang patanda tayo ng patanda, paliit din ng paliit ang circle natin? Hindi dahil nagsawa na tayo sa friendship na yon o hindi totoong kaibigan yung mga naging kaibigan natin dati. Kundi natuto lang tayong mag-grow kahit wala na tayong communication sa kanila. Natuto lang tayong maging masaya sa grind natin kahit hindi na natin sila nakakausap at nakakamusta. But that doesn't mean the friendship wasn't real. Yes, minsan nakakalungkot isipin, yung akala mong tropa mo hanggang sa pagtanda ay mananatili sa tabi mo. Pero sa totoong buhay pala, walang ganon. Sa totoong buhay, darating ang panahon na malalayo tayo sa mga naging matalik nating kaibigan dati. Ganon talaga. Kailangan nating mag-grow eh. Lalo pag may mga sari-sarili ng asawa at anak. Dati kasi, puro inuman, gimmick kung saan-saan, gala at road trip lang. Pero dati yon, iba na ang priority pag tumatanda na tayo. Kaya pag may mga kaibigan kang totoo, pero biglang nawala yung ugnayan nyo, huwag kang malungkot. Normal lang yan. Kasi sa totoong buhay, di pwedeng puro gimmick lang. Di pwedeng puro chill-chill lang. Kailangan nating magsumikap at dumiskarte para sa sarili natin at para sa pamilya natin. At kapag dumating ang araw na magkita-kita kayo ulit, diyan mo masusukat kung naging totoo ba talaga ang friendship nyo. Dahil ang totoong kaibigan, mawalay man yan sa tabi mo ng kahit ilang taon o dekada, mararamdaman mong walang nagbago sa kanya. Nagbago lang ang pananaw at priority sa buhay, pero mananatiling tunay.